Sasagot tayo ng katanungan, no? At ang katanungan niya ay, Brother Rocx, ano naman ang masasabi mo sa tukso? Ah, ang masasabi ko sa tukso, masasabi ko lang ha, kahit hindi nyo pinapaniwalaan yung sinasabi ko, pero yung sa Biblia, paniwalaan nyo. Ah, ang masasabi ko, mapalad ang taong matiisin ng tukso. Bakit ko nasabi? Dahil sabi rin yan sa talata o sabi rin yan ni Santiago. Basahin natin ang Santiago one hanggang two at ganito yung nakasulat. Uh, one verse twelve. Uh, Santiago one verse twelve at ganito yung nakasulat. Mapalad ang taong nagtitiis ng tukso, sapagkat pagkasubok sa kanya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa Kanya. Kaya yung tanong mo, ang sagot doon, mapalad ng taong nagtitiis sa tukso. Sabi rin niya ni Santiago. Kaya ikaw, magtiis ka sa tukso. Hanggang dito na lang. At kayo laging mag-ingat.